Bang. Bang. Uwi ka na daw. Uy. Hindi na daw galit. Uwi ka na daw, uy. Uy, uwi ka na daw. Pinauuwi ka na. Pinauuwi ka na nga. Gumising ka dyan, pinauuwi ka na nga.
Uwi.
Pinauuwi ka na nga.
Uwi.
Umuwi ka na nga daw, dali mo.
Uuwi. Gago.
Saan ka nga ba uuwi? Ha?
Saan ako uuwi? Andito ako sa bahay.
Oh, sino galit sa'yo?
Gago.
Ba't lalabas ka? Ha? Ano? Ha?
Ha?
Ano tinatawa-tawa mo?
Ba't nabubuisit ka? Ba't nabubuisit ka?
Ano nabubuisit ako eh? Tinitingnan ko lang naman kung ano. Sige, babae ka ano.
Eh. Gago, ba't ako babae?
No.
Na ikaw, ikaw ang nambubuisit.
Ba't ako babae?
Natutulog ako, katino-tino ko natutulog dito.
Tigilan mo yung video-video na yan.
Buwisit.
Nabubuisit mo ako.
Eh, ikaw na simula, di ba?
Ay, tignan.